Hi guys, good morning! Maghahatid tayo ng ating estudyante. Yan.
भुस्नु न भुस्नु।
Ito yung trabaho natin. Gusto ni Asher na sasama kami maghatid.
कुरा बुझ्नुपर्छ क्या भाउजू, बुझ्नु न, हेरौँ न।
Sabi niya hindi daw enough si papa niya na maghahatid sa kanya sa school. Sama daw kami, sabi niya. Kaya, at saka bibili na rin pala ako. Dadaan ako sa...
नानी आऊ, म पुऱ्याइदिन्छु। आऊ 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 आऊ।
Nay! <laughs> Nay! Yung, yung bus kasi niya.
साथी साथी
Yung bus nandyan na.
बोक्ने
Dadaan ako ng Sahara. Bibili ako ng pasta ni Asher para sa kanyang spaghetti. Parang yung binili ko nakaraan, yung curl. You want the spaghetti pasta or the curl pasta?
I want the spaghetti pasta.
Ah, tignan natin kung may spaghetti pasta. At yun ang lulutuin natin.
Rather, I like the pasta.
O, baguhin naman natin. Okay. Okay, baguhin natin yung kanyang pasta. Okay, dadaan ako doon. Kaya, yun. See you, see you. See you. Nandito tayo sa supermarket. Ano to? Akala ko Star Margarine. Nutrilite. Akala ko talaga Star Margarine.
कति बोल्टो?
What is cheese?
अँ अँ
Cheese? Oo ka naman ng oo, Papa. Oy. Ice cream. Ano to? Nutrilite. Healthiest. Oo nga, para siyang Star Margarine. Para sa tinapay. Can I see how much the nuggets here? Kasi di ba balak ko gumawa ng nuggets? You ask nga, Papa, how much this one, nuggets? Ay, this, that chicken nuggets. Chicken nuggets? Can you ask how much that one? Kasi gusto niya ng nuggets sa school. Punta muna ako sa taas. Yan, akyat tayo sa taas. At bibili tayo ng pasta. Kung meron. Ayun, meron na. Kaya lang, wait.
Three.
Where's my sabun sabun?
Mm, smell sabon. Ang mahal. They don't have the other brand. Hindi ako bibili niyan.
Get one.
What? three hundred. This one, one hundred.
Okay,
I will get the one. <laughs> Nagtitipid. Ito ano, macaroni. Macaroni pasta pala to. So one hundred. Which one? This one?
any?
I will try this.
Left.
I will try ko to.
two hundred, one ninety.
Ketchup. This one spicy. Spicy.
Maggi expensive. two hundred.
But this one delicious.
Expensive.
Delicious this one for pasta.
This one is spicy, this not spicy.
The one you bought the last time spicy.
Nine.
Yan. Sleep na? Sumama kami sa loob. Maghatid kay Asher. Ngayon, kasi nga para hindi umiyak si Tonton. Eh kaso nga, nag-iyak man ang isa. three hundred na to. How much this one? Peanut butter for sandwich.
three hundred.
Ay, give me.
Get the basket.
Enough na, only that one.
Let us go. Always. This one, yes.
Ah, uwian na.
The front have very big seat. Here have here.
Yes, I know. That one, ano, new. Yung may sidecar sa unahan, yung pwedeng dalawahan ng upo sa unahan.
This one have in the minimum five people.
Mga bagong tuktok. Yes, five people. Two front, three back.
Yeah, along.
Yes. Uwi, uwi, uwi na.
In the have in the minimum.
Nakabili na tayo ng pangbaon ni Asher. Bajaj also this one?
Ah, same.
Ah, same.
Only the problem only the front.
The chair, front chair.
Uh, that one only change. Look, very big
What is the old ano? Nangihingi ng pagkain. What do you want? Ha? What do you want? <laughs> Turo niya. Bumili si, ah, si, meron siya noon yung chips. Tingnan mo. Oh, baba. Gusto niya. May biscuit dito. Sabi ko, bigyan ko ng biscuit. Ayaw niya ng biscuit. Tinapon niya yung biscuit at yun daw ang gusto niya. Yun daw. Yun daw. This one, biscuit. Ha? You want biscuit? Oh, no, not. This one, biscuit for you. This one, biscuit. Ano, biscuit, biscuit. Ay, this one, biscuit, take. This one. Ayaw niya.
<laughs> Ayaw niya ng biscuit. Ganyan siya, guys. Ayaw niya ng biscuit. Gusto niya yun pagkain ni Asher. Kung ano yung pagkain ni Asher, kailangan meron din siya. Kung ano kinakain ni Asher, kailangan yun din ang kakainin niya. Kakain lang to ng biscuit. Kapag nakita niya si Asher, kakain ng biscuit. Mariosep talaga ang batang to. Ay, naku, Tonton. Nagre-ready na kami para gumawa ng homework. Oh. Magsusulat sa Nepali, magsusulat daw siya ng healthy food or nutritious food like egg, Nepali, anda, tarkari, uh, fruits, ano ba ang ano ng fruits? Um, full, fal, fal, full, ah, ganon, ah, dal, bat, mga ganyan, mga nutritious food ba? Magsusulat sila. Not this one, anak ko. Eh, itsura. Nanghihingi ng pagkain yun. Ang gusto niyang pagkain yun. Ayaw niya ng kanyang biscuit. May tira siyang biscuit. Yung binili namin kahapon nung nagpiknik kami. Meron, nandito. Ayaw niya. Gusto niya yun, yun, yun. Eh, wala yung may-ari. Nasa C R. <laughs> Tonton! Ay, nako. Hindi kami nagagawa ng homework ni Asher. Ngayon kumatok si Ama. Sabi niya, Asher, Asher. Sabi niya, la. Sabi niya, snail. Ano malinis na.
It's Lily's need this one. It's re it's remember by the trash.
Tanggal na rin ang buntot. Binigay. Bali, nung nakaraan kasi yung binigay ni Sumitra, niluto.
Look, it's remember by yourself.
Your, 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 your copy, your copy, your book. Nung nakaraan yung nagbigay si Sumitra, di ano, di niluto namin. Pagkaluto kasi, binigyan ko. Kasi ang sabi ni Asher, nabibigyan daw sila ng konti pagkaluto daw. Yun ang sabi daw ni Sumitra kay Asher. Kaya nung naluto, nagbigay ako. Ngayon, kagabi, tama, kagabi yun guys, kagabi. Nung dumating kami galing sa galaan, sumunod si Ama. Yung pagsunod ni Ama dito, ibi inabot niya kay Asher yung, yung bowl ng isda, ng, ng isda pala siya kahapon. So nagbigay siya ng isda. Sabi ko si Asis, Asis, sabi ko si Ama nagpaparamdam, sabi ko. Kasi namigay siya eh. Namigay siya ng isda na, na, naisdaan niya eh, namigay siya. Tapos ngayon, ito sunod oh, nagbigay ulit siya. Ready to cook na to oh. Lulutuin na lang talaga. Pero for sure, pag niluto to, magbibigay din ng kala, yung ano, magbibigay din sa kanila.
Mommy, he cried My favorite climbing outside.
Sabi ko nga kay Asis, Asis, nagpaparamdam na si Ama.
Why?
Sabi naman nung isa, ah.
What is what are you talking about?
Sabi naman nung isa, di ko alam bakit siya nagpaparamdam.
Oh, water.
Bigay-bigay siya, oh. Nangisda siya. Dalawang beses na siya nangisda, dalawang beses siyang namigay. Ng snails. Namigay din siya ng isda na yung luto na, pinang-ulam kagabi ni Asis. At sa kadal. Oh. Diba? <laughs> Pwede. Nandito kami sa likod bahay ni ah, Tonton. At tignan nyo naman yung ating palay. Yes, they are removing now. Hmm, bulaklak na yung ating palay. Hmm. Tatanggal na sila doon. Tinatanggal na nila yung mga bambu-bambu. Natapos na yung twenty-one days. Ngayon, naglagay na rin sila ng poste. Kasi nung nakaraan na naglagay sila ng wall, walang poste. Uh, what they're doing? Kaya natumba yung wall. Ngayon, naglagay na sila ng poste. Hmm. At yung bulaklak ng ating palay. Mm. Look. Ah. Mabango siya. Kapag humangin, mabango yung amoy ng palay. Mm. At yung ating mangga. Tinanggalan ni Asis ng, ano, ng plastic yung dalawa. Sabi ko, huwag mong tanggalin ng plastic kasi yung mangga nila ama, ang dami ngang bunga ng mangga nila ama. Pero dahil nga at nag-ulan-ulan itong mga nakaraan, nagbitak-bitak, natamaan ng ice. Kaya sabi ko kay Asis, huwag niya munang tanggalin. Sabi ko, tanggalin mo lang yan kapag yung wala na yung ulan-ulan. Every time na umuulan dito, may kasamang ice. Walo yan, walo yan sila. Yung bunga ng mangga natin. Yes. Remove it. Ah. Yes. Ba. Ba daw ba. Sabi niya ba. Oh, see? They remove. Look. They remove the plywood. Mm. Why? Eh, sisimula pa lang mamulaklak, oh. Tapos naghangin-hangin ng malakas, nag-ulan-ulan ng malakas. Ay, wag naman sana maging ipis na naman ang bunga ng ating ano, palay. Bay, wala na tayong bigas pag ganun.
Hmm. Yes. Yes, that one rice. Rice, no. It's rice, that one, rice. Ay. Pwede na ulit talbusan ng ating kamote. Mm. May mga magaganda siyang talbos. At may mga tinanim pala dito, oh. Sili. Hmm. Tinanim ni Ama. Oh, nagtatanim-tanim siya dito, ah. Hmm. Paparamdam. Hmm. Ito pa, sag. Hmm. Tatlo yan sila. Sag yan. Parang kulitis din, parang ganyan, oh, kulitis. Konting-konti na lang ang hindi natanggalan. Dito na lang sa may parte ng ating kamutihan ang kailangan linisan. May malalaking dahon, oh, gaganda. Pwede na ulit talbusan. Ito, zucchini. At ang ating watermelon. Tingnan nyo yung bunga niya, guys. Ah, that's watermelon. Ayun, oh. Zucchini siya, oh.
Ba.
Mm.
Ba.
Mm-mm. Watermelon, that one, anak ko. Yes, watermelon.